Binugno ano? Dahil binugnuan.
Nagano? Ay, dagko ni ba? Oh, huli.
Iya na.
Oh.
Ito yung Kasili oh.
Ah.
4 kilos ba? Unay lang yung tinira.
Hey, what's up, master? Mana na pud mi karong gabi. Kabar to si Migo, Chuchu. Rinald. Halaw, tari dito, layo. Da napay suod.
Nakatira ako dito ng palos mga kamaster kasi hindi ko na videohan. Lumalangoy kasi at dali-dali ko tinawag si Renald para mag-second shot na. At ayan, nahuli natin mga kamaster. Ayos.
Bitas ni naman mo.
Ha?
Bitas ni mo. Dako na mo.
Hapit na gali.
Dako ay. <laughs> Thank you, Lord. Kuha mo, kay nabitas na.
<laughs> Kakuha na yung kuan, unay.
Eh.
Dahil binugnuan ano? Dahil binugnuan.
Dagko no? Ay, dagko ani ba? Oh.
Naho, naho, nalo, tanaw, no. Ha?
Ay, dagko ani ba no? Dira.
Kuha na yung unay, day. <laughs>
<laughs> Ah, nagachamba. Ah. Oh, kaya mo yan. Dako kayo mga kamaster oh. Oh, huli.
Iyan ah.
Oh.
Tsamba tayo ng kasili oh.
Mga 400 kilos ba? Tres.
Unay lang yung tinira. Hapit bitas eh.
Bitas yun.
Bitas na gyud. Eh, uy, hupakan ka. <laughs> Ipit pa nga. Tugan, tugan.
<laughs>
Samba tayo ng kasili mga kamaster. Sige, sige,
Chok, chok.
Huli mga kamaster oh.
Oh, laki.
Ayos. Kutong lao.
Paano? Wow.
Samba tayo mga kamaster oh. Palos.
Laki.
Mga 3 kilo.
Ha.
Ayos.
Ulo pa mo. Oh. Okay kayo.
Oh, ano na sa meron eh.
Sayang hindi na kunin ng kamera.
Binalikan ko ang napanaan ko ng palos mga kamaster, baka meron pang kasama. Kasi meron siyang mga sugat sa kanyang laman, baka may kasama siya. At yun na nga, hindi ako nakakita ng kasama. At ito yung nakita natin, isang kikilo. Ayun, huli. Sa pool mga kamaster.
Sa pagbalik ko naman mga kamaster sa pagsisid dito sa aking napanaan ng kikilo at nagbakasakali ako na meron pang palos, no. Pero hindi ako nakakita ng palos at ito yung sumalubong sa akin. Isang good size na banak mga kamaster, ayun, kirig-kirig mga kamaster. Sa pagsisid natin ulit, nakakita tayo ng tilapia kaso palangoy. At ito natira natin mga kamaster, isang good size na tilapia. Nakatira naman ako mga kamaster kaso hindi ko nabidyohan kasi malabo yung tubig at saka mailap yung mga tilapia kasi mataas yung bulan. Palaki na rin yung tubig dagat kaya ito lumalalim na ang tubig. At ito nakatira naman tayo mga kamaster. Kaso wala ring video, no. At dito nakatira tayo mga kamaster ng kikilo kaso nakabitaw pa. At ito tilapia naman mga kamaster na huli natin ito. At dito mga kamaster, meron tayong nakitang tilapia. Kaso hindi ko pala na-on yung camera at ito natira na natin. Isang good size na tilapia mga kamaster, mataba. At dito iba naman ito mga kamaster, natira natin to. Habang pauwi na kami mga kamaster, yan sinalubong kami ng mga bata at saka nagtrabaho dito sa daik. At tiningnan nila yung nahuli naming kasili at namangha sila dahil malaki daw, no. Shout out sa inyo mga amigo.
Mayroon lagi.
Sige video-video na sila.
Go, uli go.
Aman. Ako kayo. Ah, kasi sili oy jara.
Jara kagamay ana. Oh, dus kuan gimit. Oh.
Gawas na ba kayo tugaw? Mura mag sunset.
Oh, diya to.
Sunset. Full moon.
I-search ang GGG is for fishing.
Nakauwi na kami at ito na yung huli namin. Medyo goods na.
Ito, huli. Maliit. 2 kilo.
Kilo, dako tong kikilo gay na isa.
Tilapia.
Siya nga to ikabuhi na kuangan tanggal.
Ito, malaki. Oh.
Tambukas tilapia no.
Lambok eh. Nagrabe dito nakuha lagi. Kaya na lagi. Mata pag-alaw eh mo dito pa isang tungod tunga.
Okay, tilapia master, taba kayo.
Mga duhan na to kadangaw baka taas. Naka jackpot lokon.
Oh, padyo.
Nara, mamaw. Yang master, mamaw.
Lagi baksan.
Baksan mo si baksan.
Sawa.
<laughs>
Ayos. Thank you, thank you.
Ayos kayo.
Ayan na, mga to.
Picture sa boy, picture boy.
Next time na naman.
Ikon to boy.
Medyo malabo ang tubig ngayon.
Pwede.
Gabi. Hindi katulad nung isang gabi nga namana kaming Rinald. Napakalinaw.
Gimana?
No. Kana ya po no.
Huli oh.
Wala na ko na video.
Video boy, video boy. Huli na, huli.
Bulinaw.
Na konjok no. Na mo na konjok.
Ayos.